Sa isang tahimik na baryo, may isang lalaki na kilala ng lahat. Ang pangalan niya ay Boyet. Kilala siya hindi dahil masipag siya o mabait, kundi dahil lagi siyang galit. Mula umaga hanggang gabi, parang laging may dinaramdam si Boyet. Kahit simpleng ingay ng manok, kahit pagtunog ng kawali sa kusina, kahit may batang tumatawa sa kalsada, nagagalit siya agad. Si Boyet ay nasa edad kwarenta pa lang. Pero kung titingnan siya, parang mas matanda pa siya. Laging nakakunot ang noo, mapupula ang mata, at ang mga ugat sa sentido ay laging lumilitaw. Lagi rin niyang pinipisil ang kanyang kamao kapag may hindi siya gusto. Para bang ang galit ay naging bahagi na ng kanyang paghinga. Pero hindi naman siya ipinanganak na galitin. Sabi ng mga kapitbahay, nung bata pa siya, masayahin si Boyet. Lagi siyang tumatakbo sa kalsada, tumutulong sa nanay niya at mahilig magbiro. Pero nang magkaedad, hindi na siya ganoon. Parang may bigat sa dibdib niya na hindi niya alam paano ilabas. Kaya ang lumalabas ay galit. Galit sa init ng panahon, galit sa pila sa tindahan, galit sa aso ng kapitbahay, galit sa lahat. Isang umaga, habang palabas siya ng bahay, napansin niyang may batang naglalaro sa tapat. Tumama ang maliit na bola sa paanan niya. Agad niyang tiningnan ang bata at sinigawan. "Ano ba? Sa dami ng lugar dito, bakit sa harap ko pa? Mag-isip ka naman." Nagulat ang bata, humingi ng paumanhin, at mabilis na tumakbo palayo. Hindi man lang tiningnan ni Boyet kung nasaktan ang bata sa tono ng pagsigaw niya. Basta nagpatuloy siya sa paglalakad, dala ang lagi niyang mainit na ulo. Sa palengke naman, halos araw-araw may naaway siya. Minsan isang tindero ng gulay. "Ano ba itong kamatis mo? Parang ilang araw na ito," sabi niya, habang hinahagis ang isang piraso. "Tao po akong nagtitinda, hindi po ako perpekto. Pwede po kayong pumili ng iba," mahinahong sagot ng tindero. Pero hindi siya nakinig. Umalis siya ng nakasimangot, sabay bulong na parang galit sa buong mundo. Sa tricycle terminal, ganun pa rin. "Boss, lipat ka po dito," wika ng driver. "Ayoko diyan. Ano bang klaseng upuan yan? Ang dumi," sigaw ni Boyet. Walang araw ang lumilipas na hindi siya nagsisigaw o nagdadabog. Minsan pati aso niya sa bahay ay napapalo niya dahil sa inis. Maging ang halaman sa bakuran ay kanyang nasisipa kapag siya'y mainit ang ulo. Ang mga kapitbahay ay natatakot na sa kanya.
Kapag nakita siyang papalapit, nilalapitan agad ang mga bata at tinatawag papasok. Kapag dumadaan siya, tumatahimik ang mga tao. Hindi na rin siya iniimbitahan sa mga salo-salo dahil baka masira lang ang saya. Pero sa lahat ng taong nasusungitan niya, may isa siyang di malilimutan. Isang matandang babae na nagbago ng takbo ng kanyang buhay. Isang hapon, mainit at maalinsangan ang panahon. Pawis na pawis si Boyet habang dala niya ang sako ng bigas na binili niya sa palengke. Sa daan pauwi, may isang matandang babae na mabagal ang lakad. May hawak itong tungkod at may bitbit na supot ng gulay. Nakaharang ito sa gitna ng makipot na daan. Grabe naman itong matandang ito. Ang bagal, bulong ni Boyet. Pero hindi na niya natiis. Pwede ba bilisan mo? Hapon na oh. Ang usad mo parang kuhol, sigaw niya na puno ng inis. Nagulat ang matanda. Tumingin ito kay Boyet, kita ang lungkot at pagod sa muka. Tumabi ang matanda, pero bago siya makaalis, nagsalita ulit ito. Hindi galit, hindi matalim, kundi may pinaguhugutan ng karanasan. Anak, sabi ng matanda, magaan lang ang buhay kung hindi palaging galit. Kapag palagi kang galit, mabilis kang tatanda. Masama sa katawan, sa isip, at sa paligid mo. Napakunot noo si Boyet. Hindi po totoo yan, sagot niya. Ngumiti lang ang matanda at naglakad palayo. Darating ang araw na maiintindihan mo rin, wika niya. Ngunit hindi pinansin ni Boyet ang paalala. Para sa kanya, isa lang iyon sa pamahiin ng matatanda. Pero ang hindi niya napansin ay habang patuloy siyang nagagalit, habang naglalakad, may nangyari. Pagdating niya sa bahay, naupo siya sa harap ng salamin. Napansin niya ang ilang buhok sa balikat niya. Ha? Ano ito? Bulong niya, sabay punas. Pagpunas niya, may nalaglag na tatlong hibla ng buhok. Hindi niya pinansin. Ay ewan, sabi niya at nagtungo sa kusina. Kinabukasan, ganun na naman. Nainis siya dahil maingay ang kapitbahay na nagwalis. Sinigawan niya. Ano ba? Ang aga-aga nagwawalis ka ng parang humahakot ng bato. Huminto ang kapitbahay at tahimik na tumabi. Pero pagbalik ni Boyet sa loob ng bahay, napansin niya sa unan niya, may nalagas na naman na buhok. Bakit ganito? Tanong niya sa sarili. Wala siyang sagot.
Isang araw habang naglalakad siya sa palengke, hindi sinasadyang mabunggo siya ng isang mama na may dalang sako ng sibuyas. Mabigat ang dala ng mama kaya napakapos sa balikat ni Boyet. Pasensya na. Pasensya. Pasensya. Yan na naman sinasabi niyong lahat. Hindi niyo tinitingnan daan niyo. Sigaw niya. Halos lahat ng tindero at tindera ay napatingin. Pag-uwi niya, pagpasok niya sa kwarto, may nakita siyang kumpol ng buhok sa sahig. Hindi lang dalawa, hindi tatlo, marami. Hindi pwede ito. Bakit parang dumadami? Bulong niya. Nung gabing iyon, hindi siya nakatulog. Nakahiga siya, pero ang isip niya ay puno ng pag-aalala. Hawak-hawak niya ang kanyang ulo, kinakabahan. Kahit hindi niya aminin, natatakot siya. Kinabukasan, sinubukan niyang maging kalmado. Pero mahirap pala yung para sa isang taong sanay magalit sa maliliit na bagay. Habang siya ay kumakain, tumigil ang electric fan sa loob ng bahay niya. Pawis na pawis si Boyet. Ano ba naman ito? Palaging may sira. Sigaw niya. At muling naramdaman niya ang paglagas ng buhok. Hindi pwede ito. Parang sumpa. Bulong niya. Biglang pumasok sa isip niya ang sinabi ng matandang babae. Pag lagi kang galit, mabilis kang tatanda. Napalunok siya. Hindi naman totoo yung baka nagkataon lang, pero kita sa mukha niya ang takot. Lumipas ang ilang araw, sa bawat pagsigaw, bawat pagtaas ng boses, bawat pagkunot ng noo, may nalalagas na buhok. At ang nakakatakot ay mas matindi ang galit, mas marami ang nalalagas. Minsan, habang nasa tindahan siya, naabutan niyang naubusan ng panukli ang tindera. Ay pasensya ka na po kuya, kukunin ko lang po. Ayan na naman yung pasensya mo, ang bagal mo. Sigaw niya. Pag-uwi niya, halos kalahati ng ibabaw ng ulo niya ay manipis na. Hindi na pwede ito, sabi niya habang nakatingin sa salamin. Hindi niya alam kung anong gagawin. Hanggang isang araw, sa hindi inaasahan, nakita niya ulit ang matandang babae. Nakaupo ito sa tabi ng tindahan, may hawak na supot ng gulay. Nagtago si Boyet, pero huli na. Nakita na siya ng matanda. Anak, ikaw pala ulit, sabi ng matanda habang nakangiti. Tumingin si Boyet sa lupa. Pasensya na po. Nasungitan ko kayo noon, mahina niyang sabi. Ngumiti ang matanda.
"Ayos lang, apo. Lahat naman tayo may araw na mainit ang ulo. Pero sana ay matutunan mo na hindi mabuti ang palaging nagagalit." Tumingin si Boyet sa matanda, parang lumulunok ng hiya. "Nay, may nangyayari kasi. Tuwing nagagalit ako, may nalalagas na buhok, parang sumpa," bulong niya. Tumawa ng mahina ang matanda. "Ah, hindi sumpa yan, anak. Pero dahil sa galit mo, sumasama ang loob mo at katawan mo. Ang katawan, kapag puno ng galit at inis, may nababago. Kung gusto mong huminto iyan, subukan mong baguhin ang iyong ugali," sabi ng matanda. Pagkatapos ng usapan nilang iyon, umuwi si Boyet na may mabigat na iniisip. Sa loob niya, alam niyang kailangan magbago, pero tila hirap na hirap siya. Napabulong na lang siya. "Panginoon, tulungan mo akong magbago." Kinabukasan, nagising siya sa maingay na tilaok ng manok. Sa normal na araw, sigurado siyang sisigawan niya ang kapitbahay na may-ari ng manok. Pero ngayon, umupo siya at huminga ng malalim. "Kalma lang. Kaya ko ito," bulong niya. Lumabas siya at nakita ang kapitbahay. "O Boyet, pasensya." Hindi pa tapos magsalita ay sumagot na siya ng ayos lang. Napanganga ang kapitbahay. Umalis si Boyet na hindi nag-aalboroto. Pagbalik niya sa loob ng bahay, tumakbo agad siya sa salamin. Walang nalagas. Napangiti siya. Isang araw naman, nasa palengke siya at may batang tumakbo sa tabi niya at nadulas. Ang putik, tumalsik sa pantalon niya. Sa dati, malamang nasigawan niya ang bata. Pero ngayon, huminga siya ng malalim. "Ayos ka lang?" tanong niya sa bata. Tumango ang bata, nagulat sa kabaitan niya. Pag-uwi niya, walang nalagas. Unti-unti, napansin ng mga tao sa baryo ang pagbabago niya. Hindi na siya palasigaw, hindi na siya palakurot, hindi na siya paladabog. Minsan, nagkamali ang tindera ng sukli. Huminga si Boyet at ngumiti. "Ay ate, kulang ito ng limang piso. Pero okay lang, baka nalito ka lang." "Maraming salamat po," sagot ng tindera, halatang hindi makapaniwala. Sa terminal, hindi na siya nagrereklamo tungkol sa upuan. Minsan pa nga, siya na ang tumutulong mag-abot ng bayad ng pasahero. At ang pinakaimportante, unti-unting bumabalik ang buhok niya. Hindi biglaan, pero dahan-dahan.
Tuwing nagtatanggal siya ng sombrero, napapansin niyang may mga bagong tubo. Mas makapal na ang dati ay manipis. Nang makita siya ulit ng matandang babae, ngumiti ito. "Oh, anak, bumabalik na ang kinang ng mukha mo," sabi ng matanda. Ngumiti si Boyet. "Maraming salamat po sa paalala niyo. Hindi ako ang nagbago sa iyo," sagot ng matanda. Natuto ka at nagsumikap magbago. At totoo, natuto nga si Boyet. Natuto siyang kontrolin ang galit. Natuto siyang maging pasensyoso. Natuto siyang maging mahinahon. At dahil doon, unti-unti siyang minahal ulit ng mga tao sa paligid. Hindi na siya tinataguan, hindi na siya kinatatakutan ng mga bata. Hindi na siya iniiwasan ng kapitbahay. Sa halip, binabati na siya, pinapangiti na siya, at minsan pa nga, iniimbitahan ulit sa handaan. At sa tuwing nararamdaman niyang bumabalik ang dating init ng ulo, naaalala niya ang sinabi ng matanda. Pag lagi kang galit, mabilis kang tatanda. Kaya humihinga siya ng malalim at pinipili ang tahimik kaysa sigaw. At simula noon, mas gumaan ang buhay niya. Mas gumanda ang pakiramdam niya, mas gumaan ang mundo. Ang galit ay parang apoy. Maliit lang sa simula, pero kapag hinayaang lumaki, sinusunog nito hindi lang ang paligid, kundi pati ang sarili. Mas mabuting matutong kumalma, magbigay, at magmahal. Kapag hindi mo pinahintulutang lamunin ka ng galit, mas gagaan ang puso mo, mas gaganda ang relasyon mo sa iba, at mas gaganda ang takbo ng buhay mo. At tulad ni Boyet, kahit sino man ay pwedeng magbago. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At samahan kami muli sa susunod na kwento.